Told that I'm being bashed thoroughly by paid ads on YouTube, Facebook, and other platforms. Palagay ko naman napakaliwanag ng statistics at maipapakita naman natin yung DSWD 4Ps budget. Ang tanging ginagawa ko, kasi kung minsan, madalas sabihin na natin, 2021 onwards, talagang hirap ang DSWD na gastusin ang kanilang budget for 4Ps. Kasi nababawasan sila eh. Nababawasan, tapos naalintala pa yung listahan 3. So, yun nga, kung bakit pa sila nag-a-ads para banatan ako,
Gumagastos, ha?
talagang gumagastos, sana gamitin na lang nila para sa ating mahihirap. Kung abalang-abala sila sa mahihirap at may pera silang extra, ipamigay na lang, wag na lang birahin ako ng birahin. Kasi ang liwa-liwanag naman ng budget, wala naman dyan sikreto na pag hindi nagagastos, ang lagi kong kinakatakutan, mababawasan, ibabalik yung pera sa ating National Treasury. Higit pa doon, sa susunod na taon, iaawas na yung mga hindi nagastos. So, paliit ng paliit ng budget. Eh, ayokong ayokong mangyari sa DSWD yan. So, that's what I was always trying to prevent, that DSWD will have its budget complete and inherent, as opposed to its getting diminished year on year because of the difficulties such as the closure of the schools, so yung educational assistance, such as COVID, making it impossible to find everyone, such as the incompletion of the Listahanan 3. All these things got in the way of so much of the implementation of the 4Ps, and yet we found a way to salvage the budget of DSWD. Kung ako'y binabanatan, ewan ko na lang sa kanila. Talaga, patawarin na lang sila ng Panginoon.
May follow up.
Ma'am, balikan ko lang yung kay Ate Sel kanina. Kasi sinasabi ni Senator JV, siya rin daw po, nagigilty siya na sumasama siya sa pagdidistribute ng AICS. We know, ma'am, that kayo rin po nagdidistribute. Do you agree na dapat wala nang politicians na kasama po sa pagdidistribute ng ayuda?
Sa palagay ko, hindi naman masama kasi unang-unang inaasahan yung mga barangay kapitan, yung mga mayor. Talaga naman, aasahan mo at aasahan yung mga lokal kasi kilala nila yung mga tao. At yung MSWD, tutulong yan sa DSWD kasi walang kakayahan yung DSWD na mag-identify by themselves. So nagpapatulong rin sila sa barangay. Ang mahirap kapag nakikialam na at napopoliticize. Yun ang ibang usapan. At the end of the day, the final list to me is the most important and it should be finalized by the DSWD. To me, that's the most important.
Ma'am, you don't see anything wrong na kasi sinasabi ni Senator JV, siya daw po, nai-invite lang siya na maging present dun sa bigayan.
Tama, tama.
Ng mga LGUs.
Hindi po ba ganun?
Tama, kasi halimbawa ako kasi ako yung chair na ako yung vice chair diyan sa DSWD budget. Nakukumbida ako sa mga OSCA, FSCA, yung mga senior citizen, na-invite ako. Eh natutuwa naman ako makita sila at saka importante sa akin eh dahil kailangan ko marinig sa kanila, natatanggap ba ninyo or may awas ba yan?
Mhm. Mhm.
Imposible na hindi ako pupunta. Kailangan ko pumunta, kailangan ko marinig kung nai-implement ba properly. Ang pangit lang talaga pag pinakialaman ang listahan. Ibang usapan yon. Kasi pag pinulitika yan, ayan, nagkakaloko-loko na at nagkakaturuan. Noon, alam ko, kasi nung governor ako, iniiwasan ng DSWD na sabihin sa mga politiko.
Mhm.
Ayaw nila talaga sabihin sa miski sa barangay kapitan, miski sa mayor, miski sa akin ng gobernador, para hindi ma-politicize. Pero nung bandang huli, nahihirapan na rin sila kasi iilan lang naman sila. Eh kailangan talaga nila magkonsulta at hanapin yung tao sa barabarangay. So ang ending, tulong-tulong na lang. Pero sa final listing, ano man ang isubmit at i-approve o ituro ng mga barangay kapitan, mayor, governor at iba pa, sa bandang huli, ang final list dapat nasa DSWD at wag na natin pakialaman. We just submit what we know and that's it.